Lahat at naway bawat isa po sa atin ay maganda ang gising, no? Maganda ang umaga. Oh, wag lang masira <laughs> ng kung sino-sino lang dyan. Kaya ako sa inyo, kung good mood kayo ngayon at maganda ang umaga nyo ngayon, syempre, umpisahan nyo na ngayong araw kung paano maging produktibo, no, mga katatay. No, kasi napakasarap sa feeling kapag ka gumigising ka ng maaga at punong-puno ng inspirasyon, mga katatay. Ang sarap magtrabaho, ang sarap magkikilos, ang sarap magsipag, no? Lalo kapag ka punong-puno ka ng inspirasyon sa buhay, di ba? So, yan, lagi po natin tandaan na ang buhay hindi madali. Nakadepende lang talaga sa atin kung paano natin to mapadali, di ba? So, wala naman eh. Wala namang ibang gagawa nun sa isang bagay na nahihirapan ka. Kung gusto mo mapadali, kundi ikaw lang din. No, tayo lang din. Tayo lang din ang makakapagsolusyon nun. No, lahat ng problema na dumadating sa buhay ng bawat tao, walang ibang nakakasolve nun kundi sarili natin. Walang iba kundi tayo at hindi ibang tao. <laughs> So, ayan. Shoutout sa inyong lahat, mga katatay. At sa mga nanay na nagpakatatay, marami. Saludo ako sa inyo. Salute ako sa inyo. Pinanindigan nyo ang pagiging tatay. Kaya, salute sa lahat ng mga nanay na nagpakatatay. Merry Christmas <laughs> in advance.
Ayun lang mga katatay, no? So biyahe tayo ngayon. Samahan nyo ako for this video. Wala eh. So, sa hirap ng buhay, kailangan talaga natin kumayod. Kailangan talaga natin magkaroon ng income. Kasi kung wala, no choice tayo dahil hindi naman tayo pinanganak na mayaman. Pinanganak tayong simpleng mamamayan lamang. So, kailangan natin kumilos, di ba? Hindi kailangan pa petiks-petiks. Sa sobrang mahal, mahal ng mga bilihin, dadagdagan pa ng mga ano natin, mga due date natin. Due date sa ilaw, due date sa tubig, di ba? <laughs> Due date sa bayarin, sa eskwelahan. <laughs> So, wala eh, no choice tayo. Ganito ang buhay. Ito ang real life. Kaya advice ko lang din sa mga maagang nagkaroon ng pamilya, tulad ko rin, hindi naman hadlang yun na maaga kayo or bata kayo nag-asawa. Hindi hadlang yun eh. No? Ang magiging hadlang lang kapag ka di mo kinaya. Diba? Kapag nilagay mo sa isip mo na hindi mo kaya, yun ang hadlang. Pero kung ilalagay natin sa isipan natin na baliwala ang lahat ng pagsubok sa buhay, at dahil may solusyon, di ba? Maging positibo lang tayo sa madaling salita. Maging positibo lang palagi na kaya. Lahat ng pagsubok, lahat ng hamon, sige lang, tuloy lang, di ba? Hindi tayo nag-iisa, kasama natin ang Diyos. Mga tatay, lagi niyong tandaan yan. Habang may umaga, may pag-asa. <laughs> <clears throat> Kaya nakakalungkot lang isipin mga katatay na yung iba na sa sobrang hirap ng buhay, hindi nila nakayanan, ay sumusuko, di ba? Okay lang sana kung ano lang ang isinuko eh, yung mga problema lang ang isinuko, kaso buhay eh. <laughs> Marami akong mga kaibigan na hindi kinaya ang problema. O, naging paraan nila para makaiwas dun sa problema na yun ay kitilin ang kanilang <laughs> sarili, di ba? Papakamatay, suicide. So nakakalungkot lang. Di ba? Napakaiksi lang ng buhay kung susumahin sa mga taon na ibinigay sa atin ng Panginoon. O, di ba? Ang sarap-sarap mabuhay, men.
Di ba? Di natin kailangan magpakapagod or magpaka-stress sa mundong ito. Kailangan lang natin i-enjoy kung anong merong buhay tayo ngayon, di ba? Maging kontento tayo sa buhay natin na pinagkaloob sa atin ng Diyos. Hindi naman natin kailangan mamili, di ba? Nasa atin na yun kung paano natin palalaguin yung buhay natin. Ako, tulad ko, marami akong pangarap para sa pamilya ko. Siyempre, alam naman ng Diyos at alam ko sa sarili ko na hindi naman ako habang buhay ganito. Hindi na naman ako habang buhay nagda-drive lang na hindi ko kotse. So darating ang time na ipagkaloob ng Diyos sa akin, no? Siyempre, may kasamang sikap at pagtsatsaga yun. Darating ang panahon, sarili ko ng kotseng minamaneho ko, mga katatay. So, God's will. May awa ang Diyos, mga tatay. Sipagan lang natin at tuloy lang tayo sa buhay. Siyempre, di ba? So, at saka, ugaliin natin talaga, no, na lagi natin siyang isasama sa buhay natin, ang Panginoon, mga tatay. Tandaan niyo yan, maniwala kayo. Once nakasama natin ang Panginoon sa buhay natin, napakagaan ng buhay, no? Masarap, masarap sa pakiramdam. Oh, yun lang. Tuloy lang sa agos ng buhay, mga katatay. Ganun talaga buhay eh. Di ba? Hindi, walang challenge kapag ka walang pagsubok. So, the more na meron tayong pagsubok, the more tayong lumalakas dapat. Di ba? Alright! Alright! Good morning ulit! And mapagpalang umaga sa inyo. Napakahaba na ng seremonya ko. <laughs> So, ayun. Kita-kits na lang.